Chinese military, isa sa sinasabing mayroong pinakamalalakas at advanced na mga gamit pandigma sa buong mundo. Hypersonic missile, advanced military radar, modern technology warship, fifth generation fighter ay ilan lamang sa mga ipinagmamalaking war machine ng China, bagay na ang kanilang militar ay nagkaroon ng reputasyon bilang mga mandirigmang nagtataglay ng matitindi at makabagong mga sandata. Ngunit ayon sa mga bansang nakabili ng ipinagmamalaking gamit pandigma na ito ng China, palyado at marami umanong depekto. Kung kaya't ang tanong, gaano nga ba kaepektibo ang war machine ng mga Chino? Pandigma nga ba ang mga ito o ginagamit lang pang-engganyo para mas mapalago ang kanilang negosyo? Bago tayo magpatuloy, mga kapatid, isang like lang po ang hinihingi ko para sa videong ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat ina-upload. Back to the video. Ayon sa ulat na inilabas ng iba't ibang source online, bumabagsak ng husto ang arms export ng China dahil sa mahinang kalidad ng mga armas na ibinebenta ng mga ito. Ang naturang mga armas ay imbis na makatulong sa seguridad ng isang bansa, pinangangambahan pa itong makapaglalagay sa kanila sa panganib, kung kaya't kumakaharap tuloy ngayon sa mga isyo ang Chinese military ng pagkakaroon ng mababang kalidad ng mga armas. Sa datos naman na inilabas ng Stockholm International Peace Research Institute o SIPRI, ang pag-export ng China ng armas sa iba't ibang bansa ay bumaba ng 7.8% sa pagitan ng 2016 at 2020 kung ihahambing sa naunang 5 taon. Bumagsak rin ang kanilang global market share mula 5.6% hanggang 5.2%. Maraming bansa ang naengganyo sa mga moderno kunong armas ng China. Unang-una, maliban sa advanced weapon na ang mga ito, mas di hamak na mas mura ang halaga kung ikukumpara sa mga armas ng Amerika at iba pang mga bansang gumagawa ng mga sandata. At higit sa lahat, maliban sa murang pagbebenta, pinapautang din ito ng China. Ngunit sa likod pala ng sinasabi nilang mura, ay paniguradong mapapamura ka talaga dahil ang totoo, mas mapapamahal ka sa presyo dahil sa mayat mayang pagpapalit ng mga pyesa dahil sa napakababang kalidad ng produkto. Nagsusuplay ang China ng armas sa mahigit 53 mga bansa at ang mga bansang kanilang pangunahing sinusuplayan ay ang Pakistan, Myanmar, Bangladesh at ang mga bansang Afrika sa Middle East. Bagaman sinasabing mas mura ang armas ng China kung ikukumpara sa ibang arms supplier, ngunit hindi pa rin biro ang halagang ginagastos ng bawat bansang makakabili ng armas mula China. Noong 2009, nag-deliver ang China ng mga F-7 aircraft sa Nigeria sa halagang $251 million, kung saan ang mga aircraft na ito ay nakitaan ng iba't ibang uri ng problemang teknikal. At ang masaklap pa, marami rin sa mga ito ang nag-crash at nasira dahil sa isang aksidente. At noong 2020, ibinalik ng Nigeria sa China ang pitong mga eroplano para sa isang malalimang pagkukumpuni. Noon namang 2016, nagkaroon ng deal ang China at Myanmar para bentahan ng 16 na JF-17 aircraft ng China ang Myanmar sa halagang $25 million.
Noong 2018, dumating ang unang anim na mga aircraft. Ngunit nalaman ng Myanmar na ang nasabing mga aircraft ay puro mga depektibo. Hindi pala nito kayang ma-intercept ang mga paparating na missile gaya ng kanilang inaasahan. At maging ang visual range missile o airborne interception radar ay hindi rin gumagana. Nanlumo ang Myanmar sa kanilang nabiling mga gamit pandigma sa China. Nabudol lamang sila sa laki ng halagang kanilang ginastos. Ngunit hindi pala nila ito mapakinabangan. At noong 2022, tuluyan nang binasura ng Myanmar ang mga eroplanong pandigma na kanilang nabili sa China. Maging ang Bangladesh ay nakabili rin ng K-8W na mga aircraft sa China. At noong 2014 hanggang 2015, siyam na mga eroplanong ito ang dumating sa kanilang bansa. Sa umpisa ay maayos at walang naging problema sa mga aircraft, kaya naengganyo pa ang Bangladesh na bumili ng karagdagang pitong piraso. Ngunit ang sumunod na dumating ay agad nakitaan ng mga depekto. Agad itong ipinagbigay alam ng Bangladesh sa China para agad maayos ang problema. Ngunit napakakupad ng naging pagtugon ng China. Maliban dyan, nakabili rin ang Bangladesh ng FM-90 anti-aircraft missile system sa China. Opisyal itong ginamit ng kanilang Air Force noong 2011 na sa bandang huli ay nalaman nilang mayroon palang problema ang system. Lumaki pa ang kanilang gastos dahil sa pag-aayos ng sira. Maging ang kanilang nabiling frigate sa China ay nagkaroon din ng iba't ibang problema na imbis makatulong sa kanilang depensa, animoy ito pa yata ang magiging mitsa ng buhay ng kanilang mga sundalo. Ganito rin ang naranasan ng Pakistani Navy nang nakabili sila sa China ng barkong pandigma na F-22 frigates. Di nila inaasahan na mayroon palang maraming technical issue ang nasabing mga barko. Hindi umano ito nagpe-perform gaya ng kanilang inaasahan. Mayroon ding mga kaso na bigla-bigla na lang pumapalya ang makina. Matapos makomisyon sa Pakistani Navy ang nasabing F-22 frigates, nalaman din nila na maging ang tinataglay nitong FM-90 missile system ay isa rin palang defective. Ang display ng system ay mayroong hindi maayos na indication. Hindi rin nagagawang mai-lock ng system ang target. Mayroong issue ang search and track radars at ang barko mismo ay mayroon ding defective infrared sensor system. Hindi makapaniwala ang Pakistan sa kanilang nabiling war machine sa China. Gumastos sila ng $750 million para sana mapabuti ng husto ang kanilang depensa. Ngunit ang kanilang nabiling mga gamit pandigma ay hindi pala nila mapakinabangan, lalo na kung darating ang panahon ng pangangailangan. Alam natin, mga kapatid, na masigasig na pinapalakas at pinapaunlad ng China ang kanilang mga gamit pandigma. Katakot-takot na halaga ng pera ang kanilang nilalaan para kompetensyahan ang mga malulupit na armas ng Amerika at Russia. Batid natin lahat na marami na nga silang na-develop na mga makabago at sobrang advanced na mga sandata. Ngunit wala talagang garantiya na ang mga armas na ito ay kayang ipanalo ang isang labanan dahil kahit kailan hindi pa nasubukan ang kalidad ng mga armas na ito sa isang battlefield. Hindi lang po mapanganib para sa mga bansang nakabili ng mga depektibong armas ng China, kundi harap-harapan din silang nawawala ng milyon-milyong dolyar dahil sa mga walang silbing armas na ito. Paano na lang kung biglang dumating ang pagkakataon na kailangan ng gumamit ng armas ng isang bansa para dumepensa, tapos ang nabili nitong armas ay puro galing sa China? Paano sila ngayon makikipaglaban? Paano nila ngayon madedepensahan ang kanilang bansa?
Gumagastos ka ng milyon-milyon o bilyong dolyar pa nga sa pagbili ng gamit pandigma na sa tingin mo ay maaasahang depensa sa iyong bansa. Ngunit paano kung ang mga gamit pandigma na ito ay hindi mapakinabangan kapag kailangan mo na itong gamitin? Paano kung hindi puputok ang mga missile kapag papalapit na ang mga kalaban? Paano na lang kung pati ang mga kanyon ng tangke ay hindi nakakatama ng target? Ang mga armas na ito ng China ang papatay sa mga sundalo imbis na sa kanilang mga kaaway. Base sa mga ulat, ginagawa ng China ang pag export ng mga gamit pandigma kahit batid nila na talagang mahina ang quality nito dahil upang makakuha ng impluwensya sa pamamagitan ng arms export, makapagbubukas ng pinto para sa mga Chinese private security contractors at higit sa lahat ay upang makadikwat ng milyon-milyong pera mula rito. Pang-apat po ang China sa pinakamalaking defense exporter sa buong mundo. Sumasabay ito sa Amerika, Russia at France. Ngunit dahil sa malimit na isyu ng kanilang mga armas na ibinebenta, unti-unting bumabagsak ang kanilang arms shipments. At tulad ng sinabi ko sa nauna, lumagapak ang kanilang sales ng 7.8% sa pagitan noong 2016 at 2020 kumpara sa nagdaang 5 taon. At ang kanila namang share sa global military equipment market ay bumagsak mula sa 5.6% papunta sa 5.2%. Ikaw, kapatid, ano ang masasabi mo sa topic na ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel.